Gising na.
Hindi pa.
Ano? Tamo. Ano sino yan? Akala niya, akala niya ako.
Naiinis. Tatay, oh. Tatay, oh. Sino yan? Ay! Tatay!
Nagulat siya.
Ay.
Hindi yan.
Mm.
Anak, nagtabaan kayo ah.
Ah, ha?
Nagtabaan.
Gusto mo? Patindi!
Ang laki, oh.
Hala.
No.
Baba, tignan mo pa kung kaya mong buhatin.
Pati. <laughs> Nag-isip. Patingting?
Sino yan?
Hala, tatay.
Tatay, oh.
Grabe, bigat ano.
Ang bigat mo eh.
Taba-taba ko na.
Hindi ba? Miss na miss kayo.
Mm. Kiss mo nanay. Kiss mo nanay mo.
Eh, sino yan?
Kiss mo.
Yun na yan na po.
Kasi isa.
Kiss mo.
Hindi naman.
Sino yan? Hindi alam kilala mo.
Mm.
Hala, grabe oh.
Ganyan talaga yung gusto niya kinakamutan. Pero grabe may kamot mo eh.
Bigat?
Kinamutan mo naman ng...
Bigat?
Di ba naman yung bilbil, ba't di tataba?
Mm.
Ito mo naman ako, Nay.
Ang taba, oh.
Basta kain lang tayo ng kain.
Okay lang yan. Sino yan? <laughs>
Uy, eh, tinan mo to, oh. Parang bulati na ng liit, oh, Nay.
Mm.